Sinasabi nila, ang tadhana daw ay hindi isang bagay na ibinibigay ng pagkakataon. Sa halip, ito ay isang usapin ng pagpili. Hindi ito isang bagay na hinihintay mong maging, kundi ito ay isang bagay na iyong makakamit. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nagsikap para sa iyong mga pangarap, ngunit sa ibang direksyon ka dinala ng kapalaran? Ito nga ba ang tinatawag nilang tadhana, na kapag sinabing nakalaan para sa iyo, kahit pa anong gawin mo, para sa iyo talaga ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nangarap na tahakin ang landas patungo sa pagiging banal at umaasang makakapamuhay na puno ng kapayapaan, ngunit pinaglaruan lang ng sinasabi nilang tadhana at dinala patungo sa mahirap na landasin kung saan walang puwang ang kapayapaan. Ang kwento ni Gregorio Ballesteros Honasan the Second, founder ng Reform the Armed Forces Movement o RAM at isa sa mga haligi ng Philippine Guardians Brotherhood Incorporated o P G B I. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Gregorio Ballesteros Honasan the Second ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Gringo Honasan. Siya ay isinilang sa Baguio City, ngunit ang mga magulang niyang sina Colonel at Ginang Romeo Honasan ay parehong nagmula sa Sorsogon. Kaya't ikaw nang bahala kaibigan kung anong lahi ang tinataglay niya sa palagay mo. Ang mga dugong nananalaytay ba sa kanyang ugat o ang kapaligiran na kanyang kinagisnan? Siya ay isinilang noong ikalabing apat ng Marso taong nineteen forty-eight. Nakakatawang isipin na ang nakilala bilang isang matikas at matapang na sundalo at hinubog sa labanan na si Lieutenant Colonel Gringo Honasan ay minsan nang nangarap maging pari. Pagka-graduate niya ng elementarya sa San Beda, nagtungo siya sa Taiwan upang doon mag-aral sa isang International Dominican School. Isa itong Roman Catholic school na nakapokus sa mga kursong pangrelihiyon at pinagmumula ng di mabilang na pari, relihiyoso at relihiyosa sa buong mundo. Nang pakiramdam niya ay mabait na siya, umuwi na siya sa Pilipinas at ipinagpatuloy ang pag-aaral sa Don Bosco naman na isa ring kilalang Catholic school dito sa bansa para mas lalo pa siyang maging mabait. Ngunit magiging pasimuno lang pala ng kudeta sa inaharap.
Minsan na rin siyang nangarap maging businessman dahil nag-aral siya ng B S Economics sa U P bago pumasok sa P M A kung saan naging board member pa siya ng isang bangko sa Mindanao at presidente ng isang marketing company, pero ito ay noong mga panahong aktibo na siya sa pagiging sundalo at nasa Mindanao. Pumasok siya sa Philippine Military Academy at dito pa lang nakita na kaagad ang batang kadete na malaking potensyal sa pagiging magaling na pinuno. Naging bahagi siya ng maalamat na P M A Matatag Class of nineteen seventy-one na pinagmulan ng mga naging pinakamalalaking tao sa bansa kung saan nakapag-produce sila ng dalawang senador, dalawang ambasador, apatnapu't anim na general at higit limandaang medalya ng karangalan at kabayanihan at patuloy pang umuukit sa kasaysayan. Nauna nang nangibabaw sa lahat si Gringo Honasan. Tinanghal siya bilang baro ng kanilang batch. Ito yung pinakamataas na karangalang maaaring makuha ng isang kadete at siya ang nagsisilbing first captain o presidente ng klase at pangalawang pinakamataas, sunod na sa commandant nila. Sumapi siya sa Philippine Army Special Forces Scout Ranger Regiment at pagkalabas na pagkalabas pa lang niya sa P M A, sa Mindanao kaagad itinapon ang batang lieutenant upang labanan ang matinding insurgencies doon. Maaga siyang hinubog ng bakbakan kontra sa mga komunistang grupo na N P A kung saan minsan na rin silang nabansagan bilang mga Marcos torturer dahil sa lupit ng mga ito sa kalaban at walang patawad sa mga rebelde. May koleksyon din si Gringo Honasan ng tainga ng mga kalabang napapatay niya bilang tropeyo sa sarili. Black belter din siya pagdating sa karate at bihasa sa Pinoy martial arts na arnis at kayang-kaya niyang gamitin ng kahit na anong uri ng sandata. Minsan na rin siyang tumalon mula sa eroplano at nagparachute para lang makapasok sa pusod ng kagubatan ng Mindanao. Taong nineteen seventy-four, nagkaroon ng matinding sagupaan sa bayan ng Lebak at Jolo at inabot ng ilang araw ang bakbakan at dito dalawang beses din siyang sugatan. Pero ang pinakamatindi ay nang mapuruhan siya ng Moro sniper, nakamuntikan na siyang hindi makabalik sa serbisyo sa tindi ng tama. Pagkatapos sa Mindanao, naging personal assistant siya ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile na nagpasimula naman para magkaroon ng malalim na kaugnayan sa pagitan nilang dalawa, kung saan itinuring pa niya si Enrile bilang kanyang pangalawang ama. Habang na kay Enrile, muling nag-aral at nagmaster ng business management si Gringo Honasan at nakapagtapos noong taong nineteen eighty-one. Kapwa sila naghangad ng pagbabago sa pamunuan ng Sandatahang Lakas noon, kaya't nang itatag ni Colonel Gringo Honasan na noon ang grupong Reform the Armed Forces Movement o RAM, kasama sina Colonel Eduardo Kapunan at Victor Batac at ang kanyang mga mista ng Batch seventy-one at seventy-two, binasbasan kagad sila ni Defense Secretary Enrile dahil siya man ay naghahangad din ng pagbabago. Sa buong karera ni Honasan, nadestino siya at napalaban sa lahat na ata ng panig ng bansa, sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao.
At di mabilang ang mga medalya ng karangalan at mga komendasyon dahil sa kanyang kagitingan. Ilan dito ay ang Conduct Stars, Gold Cross Medal, at Wounded Personnel Medals na nakuha nga niya nung madali siya ng sniper ng Rebeldeng Moro. Tinanghal din siya ng Jaycees bilang isa sa ten Outstanding Young Men noong taong nineteen eighty-five. Pagpasok ng taong nineteen eighty-six, sila ang nanguna sa kudeta na naging dahilan para mapabagsak ang gobyerno ng Pangulong Marcos. Dito muli siyang pinarangalan ng pumalit na bagong Pangulo na si Cory Aquino ng Presidential Medal dahil sa kanyang kagitingan para ipaglaban ang bayan na iba naman ang nakinabang. Naging superstar si Gringo Honasan noong nineteen eighty-six EDSA People Power. Dahil sa kanyang tikas ng tindig at kagandahang lalaki, pinagkaguluhan siya ng mga tao, lalo na ng mga kababaihan, at hindi sila magkamayaw sa pagpapa-autograph sa kanya. Instant celebrity siya noong mga panahong yun nang nanalo sila sa laban. Pero hindi pa man nagtatagal ang bagong pamunuan, sobra-sobrang pagkadismaya ang idinulot nito kay Honasan at sa grupo nilang RAM. Dahil ang laki ng sakripisyong inialay nila para lang mapalitan ng sistema, ngunit lalong lumala ang kalagayan ng bansa sa bagong pamunuan. Sa tindi ng pagkadismaya, tinawag pa niya ang Pangulong Cory Aquino bilang tuta at sunod-sunuran sa Amerika at walang kakayahang humawak ng bansa, at ang dapat para sa kanya ay magtrabaho na lang sa kusina at hindi sa Malacanang. Sinabi pa ni Honasan na
Nabigo siyang tuparin ang kanyang mga ipinangako sa bayan. Nasaan na ang reformang sinasabi niya? Bakit mas lalong dumami ang mahihirap? Bakit mas lalong lumala ang korupsyon?
at ang pinakamatinding akusa ni Honasan ay bakit lalo pang lumakas ang mga komunista na noon ay dalawamput isang taon nang umiiral. Samantalang halos pinulbos na nila ang mga ito noong kapanahonan ng kanilang pakikipaglaban sa kanila. Yan ang mga pagbabagong inaasahan ni Honasan na hindi naibigay ng Pangulong Aquino. Kaya't nagdulot ito ng panibagong pag-aaklas laban sa gobyerno. At sa pagkakataong ito, kakampi na nila ang mga taong minsan na nilang pinabagsak noong unang kudeta. Pero hindi na po natin hahabaan sa parteng ito dahil napakahaba na ng kasaysayan ni Honasan. Babanggitin na lang po natin ang ibang detalye sa kwento ng iba pang RAM soldiers dahil sunod-sunod na po nating tatalakayin silang lahat. Sa madaling salita, nabigo ang kanilang kudeta noong nineteen eighty-seven at ikinulong si Honasan, ngunit nakatakas ito at nagsimulang makipagpatintero siya sa gobyerno. At nang muling mahuli, ikinulong siya sa Navy ship na nakadaong sa Manila Bay, ngunit muling nakatakas matapos iduluhin siya ng kanyang mga bantay at sumama sa kanyang pakikibaka.
Sinasabi din ng iba na maging si Don Pepe, na kilalang pinakamaimpluwensyang nilalang sa mundo ng mafia noong mga panahong yun, ay malaki ang bahaging ginampanan sa pagtakas ni Honasan dahil inidulo din niya ito. Marami sa loob ng sandatahang lakas ang patuloy na humahanga kay Gringo Honasan noong mga panahong yun, lalo na si Juan Ponce Enrile, na siya ring sinasabing dahilan kung bakit hinding-hindi siya masakote ng gobyerno dahil ang Presidential Guard lang naman ang siyang masigasig na tumutugis kay Honasan sa utos na rin ng Pangulong Cory Aquino. Pero saan man siya mapadpad, meron at meron palaging kumukupkop sa kanya. Pagsapit na sumunod na kudeta noong nineteen eighty-nine, muli silang nabigo. Ngunit kinantyawan pa niya si Pangulong Cory Aquino na babagsak na sana mga ito kung hindi lang siya humingi ng tulong sa Amerika. At patunay lang ito ng kahinaan ng kanyang pamunuan. Ito rin ang ginawang dahilan ng mga oposisyon dahil anila, labag sa konstitusyon ang panghihimasok ng anumang puwersang banyaga sa panloob na problema ng bansa. Ngunit nilabag ito ni Pangulong Cory Aquino para lang manatili sa kapangyarihan. Dismayado din ng mga taong nag-people power noong nineteen eighty-six dahil sa ginawang hakbang na ito ng Pangulo. Muling nakulong si Honasan, ngunit pagkatapos magpalit ng lideratura, binigyan kagad siya ng amnestiya ng Pangulong Ramos na minsan na rin niyang nakasama sa pakikibaka sa naunang People Power. Sa pagkakataong ito, lumipat na siya ng linya ng pakikibaka mula sa pagiging rebeldeng sundalo patungo sa mundo ng politika. Una siyang tumakbo at naging senador noong taong nineteen ninety-five at tinanghal bilang kauna-unahang independent candidate na nakakuha ng upuan sa Senado sa kasaysayan ng politika sa bansa. Sa mga panahon ding ito, itinanghal din siya bilang Interim National Chairman for Guardians Unification na kalaunan nga ay magiging Philippine Guardian Brotherhood Incorporated o P G B I. At sa mga nagsasabing mali at hindi talaga siya ang founder, isa lang po si Gringo Honasan sa mga bumalangkas at naging daan para mabuo ang P G B I, na ang mother organization nila ay ang Diablo Squad, na naging Diablo Squad Crime Buster. Na-disband na po ang grupo na yun at mahabang kasaysayan bago naging Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Samantalang si Mayor Rodrigo Duterte pa noon ay isa sa mga founder ng Guardians Region eleven Chapter. Pero saklaw na po yan ng hiwalay na kwento. Noong twenty twelve, gumawa sila ng aklat na patungkol sa tunay na pangyayari sa kanilang pinagdaanan dahil anila ay ninety porsyento sa kwento ng grupo nilang RAM ay minanipula at maraming mali ang itinala sa kasaysayan. Ilan sa mga ito ay sinasabing pitong kudeta daw ang ginawa nila, ngunit nineteen eighty-seven at nineteen eighty-nine lang ang kanilang amnesty diploma, at kung isasama pa ang nineteen eighty-six ay tatlo lamang. At ang naganap na nineteen eighty-seven at nineteen eighty-nine ay hindi isang kudeta kundi rebellion sa kanilang pamunuan na nananawagan ng pagbabago.
Dahil ang kudeta ay isang hakbang ng militar para pabagsakin ang gobyerno at papalitan nila ang pamumuno dito. Pero ang ipinaglalaban nila noon ay bumaba si Pangulong Cory Aquino at magkaroon ng halalan. Wala silang intensyong pamunuan ito, gaya nung unang ginawa nila ng unang People Power noong nineteen eighty-six. Pagbabago lang ang nais nila. At ang isa pa, hindi sila natatakot mamatay noong unang rebolusyon ng nineteen eighty-six nang makorner sila sa Camp Aguinaldo at Camp Crame at handa silang lumaban hanggang sa huli, na sinasabi ng mga nagmamarunong sa kasaysayan ay iniligtas daw sila ng mga tao dahil nag-people power ang mga ito. At kung may kinatatakutan man sila noong mga panahong yun, yun ay ang pangambang magkaroon ng civil war dahil nga nag-people power na. Yan at marami pang iba ang mga nais nilang ituwid at itama sa kasaysayan na dahilan ng kanilang paggawa ng aklat para na rin sa kanilang mga anak at magiging anak pa ng mga ito. At para sa mga taong interesado sa kanilang naging buhay. At ang aklat na yan lang ang tanging katotohanang maiaambag nila sa kasaysayan. Nanungkulan sa loob ng apat na termino si Senador Gringo Honasan at malaking bahagi ng kanyang karera sa politika ay bilang isang independent candidate. Nagkaroon lang siya ng partido dahil sa panghihikayat ng kanyang pamilya na tumakbo siya bilang vice-presidente ni Binay, ngunit kapwa naman sila hindi nanalo. Bago pa man siya matapos sa kanyang huling termino, inappoint na siya ng Pangulong Duterte na kabrother nga niya sa Guardians bilang bagong Secretary of Information and Communications Technology noong twenty eighteen. At sa pagtatapos ng kanyang termino sa pagkasenador nito lang nakaraang taon ng twenty nineteen, ikatatlumpu ng Hunyo, epektibo na kaagad kinabukasan July one, twenty nineteen ang pagiging bahagi niya ng gabinete ng Pangulong Duterte. At umupo siya kaagad bilang Secretary ng Information and Communications Technology. Sa kabuuan, higit limampung taon na siya sa public service at patuloy pa niya itong dinaragdagan. At yan ang kapalaran ng isang taong minsan ang nangarap maging pari. Sadya nga mapaglaro ang tadhana. Sumabay ka lang sa agos, kaibigan, nang di ka maligaw ng landas. At huwag ka na makikipaglaro sa kanya. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli.